Okay, sino itong hindi favorite na actor? Nagsiselos nga daw ito sa kumpanya dahil parang mas pinapaboran daw ang tatlong iba pang talents nito. Kaya nga ang manager, manager daw ni actor ay todo kayod para ipihanap siya ng project. Oh, sino kaya ito?
Parang nagsiselos siya sa...
Sino to? Hulaan nyo, oo.
Yung aktor nagsiselos sa, up, sa tatlong aktor din.
Tatlong aktor sa isang kumpanya.
Ay, ganon. Dahil parang mas priority yung tatlo kaysa sa kanya.
Mm-mm. Mas favorite.
Ganon. Baka nagsiselos lang siya.
Mm-mm. <laughs>
Kasi nalala ko friendship sa isang network da- dati ha, may isang sikat na aktor na parang sa prime time siya yung lagi nagbibida.
Oh. Oh.
May isang magaling na aktor din, parang na-insecure siya, parang nagsiselos siya na parang bakit parang paborito tong ano.
Mm-hmm. Ay,
Ay, alam, parang kilala ko
ay, kilala ko siya.
Oh, ba-
siya, ha?
Oo.
bakit parang paborito tong sikat na aktor sa prime time? Parang ganon, parang nagkakaroon sila ng issue. Pero itong aktor na to magaling, sikat din. Parang ganon.
Mm-mm.
Hindi yata nawawala yung ganyan talaga ng comparison eh.
Me- meron din friendship sa isang network din, di ba?
Oo.
Hanggang sa mawala na isang aktor.
Ay, oo.
Oh, di ba?
Nagkaroon siya ng maling desisyon.
Mm-mm. Co- correct.
Ayun naman yung, ayun naman pala napakapalpak na desisyon.
Mm-mm. Oo. Oo. Totoo.
Kasi, ano, naalala ko, kahit hindi mo sabihin, hari na siya eh.
Mm-mm.
Nandun na siya eh.
Correct.
Nandyan na, nagselo siya sa papasikat na aktor.
Yesterday. Oo. Mm-mm.
Correct.
True.
Alam mo ang ending?
Oh.
Oh.
O nasaan ang karir niya ngayon nawala?
Oo.
Samantala yung pinagsilosan niyang aktor, parang nandyan siya, sikat na sikat, di ba?
Shine like, ano yun?
Oo.
Shine bright like a diamond, di ba?
<laughs> Oo, di ba?
<laughs> Ganun siya ngayon.
Kaya minsan,
Sayang, oo.
Oo.
minsan yung pagsiselos, pag umiral yung selos na yan, eh, at inggit na yan, eh, baka mas lalo kang mawalan ng karir.
Huwag umiral. Inggit.
Okay, balik tayo dito sa ano, sa ating blind item.
Oo. Hmm.
Alam mo, ako naman, sinusubaybayan ko naman eh. Parang nabibigyan naman naman tamang project ito. Oh, di ba?
Oo.
Meron naman.
May maganda rin siyang mga role, di ba?
Correct.
At
Mm-mm.
Mm-mm.
may maganda siyang mga project. Siguro, nabibigyan pa ng mas extra project. Maganda nga yun eh. Kumbaga, kumikilos yung manager niya bukod sa nabibigay ng company sa kanya, di ba?
At saka aminin naman natin, naku, baka maano ako dito.
Correct. Ikaw talaga, ayan ka na naman, ha?
Oh, careful!
Nakakatakot ka, ha?
<laughs> Aminin naman, kung ikumpara naman, ay naku, ayoko, baka mapasama naman ako.
Di ba?
Hindi, yung tatlong aktor kasi, pag
Oh, mm.
Deserve naman nila.
i-analyze, deserve naman nilang bigyan ng attention kasi nagre-rate ang show nila.
Oo. <laughs> Yes.
Mga gwapings din sila.
Oh. Oo.
Talaga namang pinag-uusapan sila ngayon.
Mm-mm.
Pero itong aktor na ito na nagsiselos yung kampo niya, eh, ano rin naman, may potential din siya, gwapo rin siya.
Oh. May potential siya, pero hindi pa, <laughs> ito,
Correct. Oh.
Careful!
parang, ah, ito, totoo na, parang hindi pa naman niya ka-level ang mga yun.
Ganon.
Oo.
Pero pag ganyan din siya, nakikita ko yung career niya na ano, pag ganun na rin siya talaga.
Mm. Oo, in fairness naman talaga, papunta na siya doon.
Pang leading man material din siya talaga.
Hindi, parang nagka...
At, at nakakaarte naman siya, Mildred.
Oh, magaling naman siya, oh.
Oo, in fairness.
Oo. Pero in fairness naman dito sa aktor na to, parang mas lamang siya dun sa ta- isa dun sa tatlong aktor naman kasi nagka-movie na siya eh.
Oh. Oh.
'Di ba?
Oh, yung isa.
Yung isa parang wala pang naman solo movie. Meron na ba?
Meron na.
Teka ha.
O isipin mo.
Mm-mm.
Oh.
Ah,
Meron.
Wala, solo movie.
ay, mayroon. Ay,
Meron ba?
Meron.
Ay, yung isa wala pa, pero ang lakas ng appeal.
Oh.
At saka pinag-uusapan din talaga.
Oo. Oh, pero dun siya lumamang.
Mm.
Yung naiinggit, may solo movie siya.
Oo, in fairness sa kanya kasi ito bumibida. Itong isa, bumibida lang sa mga serye, pero hindi siya bumibida pa sa ano, sa pelikula.
<laughs> Sa pelikula.
Hindi pa nga.
Oh, di ba? Oh,
Totoo.
Mm, mm, mm.
tama ako.
Ayan, tama.
Yan.
O, yan.
<laughs>
Mm, mm.
Hula-hula ng mga friendship.
Yes!
At syempre, bago tayo magtapos, happy anniversary muna sa Abante. thirty-seven, thirty-seven years na po kami ngayon.
Yes!
Tayo ngayon.
Yay!
Di ba? Maraming salamat sa thirty-seven years na pagbabasa ng Abante. Alam mo, friendship, ibig sabihin thirty-seven years na rin ako. Wow. Kasi May nagsimula ang Abante.
Oo. Mm.
nineteen eighty-seven. Wow. Tama ba ako?
Mm-mm.
nineteen eighty-seven. So, ano, June ako nag-start. Ang unang article ko sa Abante Friendship ay Snooky Serna, June one.
Ay, Snooky
Mm.
Oo, oo.
Serna. Tandang-tanda talaga.
Oh, contributor ako that time.
Oo, malapit na.
thirty-seven years! At papunta na sa apat na dekada.
Mm.
Parang Star Awards lang, ah.
Parang, correct! Oo.
Oo, di ba?